Hello, good evening sa inyo lahat. Yan tayo ngayon ay magluluto ng ginisang gulay. Ito po ating panggisa, bawang, sibuyas, kamatis at saka sibuyas uh, leaves or spring onion. At ito po ang bagyo pichay, kalabasa, talong at okra. So, nandito po ang ating hipon at dalawang hiwa ng tilapia. Atin po yan ipiprito. So, samahan niyo po ako sa ating pagluluto. So, ayan, mainit. Dito tayo magisa. Lagay ko na yung ating bawang at luya. Isama ko na rin yung kamatis. Lutong bahay ito na gulay-gulay lang at gisa-gisa. Pag gusto ko ng gulay, ganito lang. Dapat isisigang ko kaso sabi ko maglagay ako ng kalabasa kaya igisa ko na lang. So ayan, ilagay ko na yung ating kalabasa at sitaw, ay sitaw, okra at talong. Lagay ako dito ng tubig. Para sa tubig. At dito ay maglalagay ako ng patis.
black pepper. Ayan. At of course, hindi mawawala ang ating magic sarap. Naubos ko na. At lagay din ako ang kaunting asin. At so dito, ilagay ko na to. Ang ating at takpan po natin, antayin natin kumulo. Ayan. So, ilagay na po natin itong ating sahog. At ang ating bagong pechay. At ilagay na natin ang sahog. At ito naman ang ating so, dagdagan ko po siya ng sabaw para may sabaw.
Wow, Tita Liz, mega love shoutout, Tita. Sana
Yeah, ang sarap. Napakasimpleng luto lang siya pero masarap na siya. Para sa akin, masarap. Kasi may gulay. Pag hinaluan mo talaga ito ng ganito, mga gisa-gisa, tapos may hipon, masarap talaga ang kanyang timpla. Ayan, takpan natin.
God and party guys, next lang God and party.
Nagla-live si Tay Lefty kaya nandun na ako nakaano, kaabang sa mga premiere.
Thank you, thank you. Sa Emerald Kay
Habang nagluluto tayo para ta- meron tayong gulay.
Thanks everyone.
Mm. Uy, ang sarap talaga. Promise. Ang ganitong gisang-gisa lang. Mm. Ito na siya. Wait, wait lang natin for ano pa, a few minutes. Diba? Kaysa sa kalabasa at Baguio pichay. Ay, ano ako sa Baguio pichay. Kaya pag mga ganitong tilapia, gusto ko piniprito talaga siya bago isahog sa ating mga ganyang gulay para away tayo sa mga malangsa. Tamang-tama ang timpla. At napakaswerte, napakasarap ng sabaw, manamis-namis. So ayan, luto na siya. So, ayan, luto na. Hanguin na natin para hindi ma-overcook ang ating gulay. I-off na natin ang stove at ilagay sa ating serving bag. Tingnan natin.
God and party tayo guys, sa God and party. Azalina, thank you, thank you. Blessing,
So, ayan. Lagyan natin ng sabaw. Sarap nito. Ubos na naman ito ang ating gulay. Inuuna ko yan ubusin ang gulay. Ayan. So, salamat po sa pag-attend nyo ng aking premiere. Ayan. Thank you so much. This is Lorys Kitchen. Ayan. Ayan na ang ating ginisang gulay.
Ina,
Napakasarap na, masustansya pa. Ayan. Ayan, thank you so much po sa inyong pagdalo ng aking premiere. Grabe, ang sarap niya. Promise. Ayan, thank you. And salamat po sa lahat ng nag-support ng aking premiere for tonight. At um, sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated dito sa aking mga parating na lulutuin sa aking kusina. This is Lorys Kitchen. Tara, kain tayo at higop ng sabaw. Yan. Bye-bye and mega love shout out sa inyo dyan. Bye! Kain na tayo. Bye! Mainit pa oh. Sarap. Bye.